Tara, diretsahin na kita. Ang sobrang pag-iisip ay isang sakit. Isa itong bilanggo na nilikha mo para sa sarili mo. Isang piitan na hindi ka makalabas, puno ng kaba, at laging hindi kontento. At heto pa, karamihan sa mga payo na maririnig mo, wala ring kwenta. Oo, sinabi ko na. Bilang isang taong nakipaglaban sa walang sawang halimaw ng sobrang pag-iisip, nandito ako para iparating sa iyo ang matigas at malamig na katotohanan na wala ng ibang magsasabi. Ilang gabi na akong nagbabalik-balik, paralisa sa takot na magkamali ng desisyon, at sinasaniban ng walang katapusang paano kung. Sayang ang mga taon ko na naipit sa sarili kong isipan, pinipilit makamit ang isang bagay na hindi naman talaga kayang abutin, ang pagiging perpekto. At gusto ko sanang sabihin sa'yo, muntik na akong malugmok. Pero heto ang kwento. Nakalabas ako. At nagawa ko yun sa pamamagitan ng pagtanggap sa matapat at walang paligoy-ligoy na aral ng Stoicism. Mga prinsipyo na tapat, minsan kontrobersyal, pero laging epektibo. Kaya kung handa ka ng tumigil sa pamumuhay sa utak mo at magsimulang mamuhay ng tunay, makinig ka. Ito ang 7 leksyon na tumama sa akin at ginising ako mula sa bangungot ng sobrang pag-iisip. Hindi ito para sa mga mahihinang loob. Ito'y para sa mga sawa na sa matatamis na kasinungalingan at handang tanggapin ang katotohanan. Maghanda ka. Gawin mo na, huwag puro isip. Ang sobrang pag-iisip ay parang quicksand. Habang lalo mong ipinaglalaban, lalo ka lang lumulubog. Pinaniwala tayo na ang pagiging mapanuri, ang pagpaplano ng bawat detalye, at ang pagsusuri ng bawat posibleng resulta ay susi sa tagumpay. Pero heto ang matinding katotohanan, ang aksyon ay laging mas mahalaga kaysa analysis. Noong nasa 22 ako, mayroon akong napakagandang ideya para sa negosyo. Ilang buwan, kung hindi man taon, ang inubos ko sa pagpaplano, pagsasaliksik at pagpapaganda ng konsepto. Sobra akong nag-isip, inisip ko ang bawat posibleng mangyari, bawat balakid at lahat ng maliliit na detalye. Pero nang handa na akong mag-launch, nagbago na ang merkado at nahuli ko na ang pagkakataon. Mahirap na leksyon, pero kailangan ko itong matutunan. Naiintindihan ng mga Stoic ang kapangyarihan ng aksyon.
Sabi nga ni Seneca, habang ipinagpapaliban natin, ang buhay ay mabilis na dumaan. Ang sobrang pag-iisip ay nagiging sanhi ng paralysis, kung saan ang takot na magkamali, ang takot sa opinyon ng iba, at ang takot sa hindi tiyak na hinaharap ang siyang nangingibabaw sa iyong isipan. Pero heto ang katotohanan, walang kasing halaga ang matututunan mula sa paggawa kaysa sa sobrang pag-iisip. Isipin mo ito, ang aksyon ay likas na hindi perpekto. Kapag kumilos ka, magkakamali ka, may haharapin kang pagsubok, at may mga hadlang. Pero ang mga karanasang ito ay napakahalaga. Nagbibigay ito ng feedback mula sa tunay na mundo na hindi kayang ibigay ng pagsusuri. Bawat hakbang na ginagawa mo, kahit gaano kaliit, ay isang hakbang pasulong. Yun ay progreso. Maging totoo tayo, ang pag-iisip na pupunta ka sa gym ay hindi ka magpapalakas. Ang pagpaplano na magsisimula ng negosyo o kay hindi ka magiging negosyante. Ang pangarap na magsulat ng libro ay hindi ka magiging may akda. Kailangan mong gumawa ng hakbang. Kailangan mong magtrabaho, araw-araw at kumilos. Kapag napansin mong nahulog ka na sa bitag ng sobrang pag-iisip, huminto ka at tanungin ang sarili, ano ang maliit na aksyon na pwede kong gawin ngayon? Hindi kailangan maging perpekto, basta't may ginagawa ka. Ipadala mo na ang email na matagal mo nang iniwasan, tumawag ka na sa telepono. Isulat mo na ang unang pahina. Ang momentum ng aksyon ay magtutulak sa iyo pasulong at makakalabas ka sa paulit-ulit na pag-iisip. Sabi ni Marcus Aurelius, ang hadlang sa aksyon ay nagpapalago ng aksyon. Ang humahadlang ay nagiging daan. Yakapin mo ang mindset na ito. Ipagpalagay mo na ang mga hamon at hindi tiyak na bagay na hinaharap mo ay hindi mga hadlang, kundi ang mismong daan. Sa paggawa ng aksyon, binabago mo ang mga pagsubok at takot na pinagdadaanan mo at ginagawang gasolina para magtagumpay. Isang mahalagang mensahe na dapat mong tandaan. Maikli lang ang buhay at ang oras ay ang pinakamahalagang yaman natin. Ang sobrang pag-iisip ay magnanakaw. Ninanakaw nito ang oras natin na nag-iiwan sa atin ng mga pagsisisi at mga pagkakataong nasayang. Ang aksyon sa kabilang banda ay isang pahayag ng hangarin na mabuhay ng buong buo. Isang pangako na maranasan ang buhay sa pinakapayak na anyo nito, kasama ang lahat ng kalat at hindi inaasahang bagay. Tandaan mo, hindi ka tinutukoy ng iyong mga iniisip o takot, tinukoy ka ng mga aksyon mo. Ang tao na nangangarap baguhin ang mundo, pero hindi gumagawa ng hakbang, ay mananatiling mangarap lang.
Ang tao na kumikilos ng may tapang, kahit natatakot, ay magiging pagbabago na gusto niyang makita. Kaya't magtulungan tayo, gawin mo ng higit at mag-isip ng kaunti. Hayaan mong ang mga aksyon mo ang magsalita para sa iyo. Yakapin ang bawat hakbang ng iyong paglalakbay, kasama ang mga hindi tiyak at imperpeksyon nito. Sa huli, hindi ang sobrang pag-iisip ang magtatakda ng buhay mo, kundi ang matapang na mga hakbang na ginawa mo, ang mga risk na tinanggap mo, at ang mga aksyon na ipinaglaban mong gawin. Magsikap ng buo, kumilos ng tiyak, at hayaan mong ang mga aksyon mo ang maglatag ng daan papunta sa iyong tadhana. Pangalawa, hindi ka ganon kahalaga. Tanggapin mo na medyo masakit, pero oras na para harapin ang katotohanan. Hindi ka ganon kahalaga. Sa isang mundong laging nagsasabing sundin ang ating mga pangarap at maging kakaiba, madali tayong mawalan ng balanse at magkaisip na sobrang mahalaga natin. Pero heto ang hindi kayang iwasan na katotohanan. Ang karamihan ng tao ay abala sa sarili nilang buhay at hindi talaga nila iniintindi ang iyo. At heto ang magandang balita, liberating yan. Naranasan ko na yan. May mga panahong iniisip ko na bawat pagkakamali ko ay may malaking ilaw na nakatutok, na ang bawat galaw ko ay sinusuri. Pakiramdam ko, lahat ay nakatingin at humuhusga sa akin, kaya't naging maingat ako, naging conscious, at sa totoo lang, mas naging prone sa sobrang pag-iisip. Hindi ko ito naisip hanggang sa makarating ako sa ilalim ng lahat. Doon ko lang napagtanto na wala talagang ibang nagmamalasakit. Lahat sila ay may sarili nilang laban at insecurities. Ang mga Stoics, lalo na si Marcus Aurelius, ay paulit-ulit na pinaalala ito sa kanyang meditations, kung saan sinabi niyang, nakakabigla, lahat tayo ay mas mahal natin ang ating sarili kaysa sa ibang tao. Ngunit mas pinapahalagahan natin ang opinyon nila kaysa ang ating sarili. Ang paradox na ito ay nagsisiwalat ng isang malalim na katotohanan tungkol sa ating likas na kalikasan. Bawat isa sa atin ay nasa gitna ng ating sariling universo. Kaya't hindi tayo madalas naiisip ng iba. Ang sobrang pag-iisip ay kadalasang nagsisimula sa isang sobrang pakiramdam ng kahalagahan. Iniisip natin na ang ating mga problema at desisyon ay mahalaga sa lahat, pero hindi. Ang matutunan na hindi ito ganon kaimportante ay isang napakalaking solusyon sa sobrang pag-iisip.
Isipin mo, gaano ka ba ka-obsess sa mga pagkakamali o desisyon ng ibang tao? Siguro hindi gaano. Abala ka na sa sarili mong buhay. At ganoon din ang lahat ng iba. Ang realization na ito ay nagbibigay ng kalayaan. Ibig sabihin, kaya mong mag-risk, magkamali, at matuto mula dito ng walang bigat ng iniisip na paghuhusga ng iba. Nang matanggap ko na hindi ako ganon kahalaga sa ibang tao, gaya ng iniisip ko, parang may nabunot na bigat mula sa aking mga balikat. Hindi ko na iniisip ang bawat hakbang ko at nagsimula akong mabuhay. Mas mabilis akong nakakapagdesisyon, kumilos ng mas matapang, at hindi na inaalala kung ano ang sasabihin ng iba. At alam mo ba, bumuti ang buhay ko ng malaki. Hindi ibig sabihin nito na wala ng pagpapahalaga sa nararamdaman ng iba o pagiging makasarili. Ibig sabihin nito, pinapalaya mo ang sarili mo mula sa takot ng paghuhusga at ang pangangailangan ng pag-aapruba. Isa ka lang sa milyon-milyong tao sa mundong ito. Ang mga aksyon mo ay mahalaga, pero hindi ito ang magtatakda ng buong universo. Sa pagtanggap na hindi ikaw ang sentro ng mundo ng lahat, binibigyan mo ang sarili mo ng espasyo para sa tunay na paglago at pagpapabuti. Hindi mo na hinahayaan ang takot sa opinyon ng iba na pumigil sa'yo at nagsisimula kang mabuhay ng totoo, pinapalakas ng iyong mga sariling halaga at layunin. Sabi ni Epictetus, kung gusto mong magbago, tanggapin mong isipin ka nilang tanga at mababaw. Tungkol ito sa pagpapakumbaba, ang pag-unawa sa iyong lugar sa mas malaking larawan at pagtanggap na ang iyong halaga ay hindi nakatali sa opinyon ng iba. Kaya't bitawan mo na ang ideya na ikaw ang sentro ng mundo ng ibang tao. Yakapin mo ang kalayaan na hatid ng realisasyong ito. Magdesisyon ng matapang, kumilos ng may layunin, at mabuhay ng totoo. Kapag natigil ka na sa sobrang pag-iisip at nagsimula ka ng kumilos, magiging mas makulay, mas masaya, at higit pa sa lahat, mas rewarding ang buhay mo. Pangatlo, ang pagkukumpara ay nagnanakaw ng kaligayahan. Mag-focus sa iyong landas. Tayo ay nabubuhay sa isang mundong labis na nahuhumaling sa pagkukumpara. Ang social media ay laging naglalabas ng mga curated na larawan ng buhay ng iba, na nagiging dahilan para tayo ay mahulog sa bitag ng pagsukat ng ating halaga sa kanilang buhay. Pero heto ang hindi kayang iwasan na katotohanan. Ang pagkukumpara ay isang nakakalason na ugali na nagnanakaw ng iyong kaligayahan at nagpapababa ng iyong pagpapahalaga sa sarili.
Sa loob ng ilang taon, naranasan ko ang walang katapusang siklo ng pagkukumpara, kung ito man ay tungkol sa mga tagumpay sa karera, pisikal na hitsura, o personal na mga tagumpay. Palagi kong nararamdaman na kulang ako. Habang nagsiscroll ako sa social media, nakikita ko ang mga kaibigan at kakilala ko na parang perfect na ang buhay at naiinggit ako at nawawalan ng tiwala sa sarili. Ang patuloy na pagkukumpara ay nagdulot ng sobrang pag-iisip at malalim na pakiramdam ng kakulangan. Ang mga Stoics ay matalino sa kamalian ng ganitong uri ng pag-iisip. Sabi nga ni Epictetus, kung gusto mong magbago, tanggapin mong isipin ka nilang tanga at mababaw. Naiintindihan niya na ang tunay na paglago ay nagmumula sa pagtuon sa iyong sariling paglalakbay, hindi sa pagtingin sa landas ng iba. Bakit mahalaga ang mag-focus sa iyong sariling landas? Una, pinoprotektahan nito ang iyong kapayapaan ng isipan. Kapag kinukumpara mo ang sarili mo sa iba, binibigyan mo ng kontrol ang iyong kaligayahan sa mga bagay na wala kang kapangyarihan. Pinapansin mo ang mga bagay na hindi mo kayang baguhin, na siyang nagdidikta ng halaga mo sa sarili mo. Sa pamamagitan ng pagtutok sa iyong sariling mga layunin at halaga, muling ibabalik mo ang iyong panloob na kapayapaan. Pangalawa, pinapalakas nito ang iyong sariling pagkakilala sa sarili. Ang patuloy na pagkukumpara ay humahadlang sa iyo na matutunan ang iyong mga kalakasan, kahinaan, at tunay na mga hangarin, para kang sumusubok maglakbay gamit ang mapa ng ibang tao. Kapag nag-focus ka sa iyong landas, magkakaroon ka ng malinaw na pananaw sa kung sino ka at ano ang gusto mong marating. Ang pagkakilala sa sarili ay pundasyon ng tunay na pamumuhay at personal na kasiyahan. Pag-focus sa iyong landas ay nagpapalakas ng pagiging totoo sa sarili. Ang pressure na sumunod sa buhay ng iba ay maaring magdala sa iyo sa paggawa ng mga desisyon na hindi tunay sa iyong sarili. Maaring magpursige ka ng isang karera, lifestyle, o relasyon na mukhang maganda sa panlabas, pero pakiramdam ay walang laman sa loob. Sa pagtutok sa iyong sariling paglalakbay, binibigyan mo ang sarili mo ng pahintulot na gumawa ng mga desisyon na sumasalamin sa iyong tunay na mga halaga at mga hilig. Ang pagiging totoo ay nagiging gabay mo.
Pinapalakas din nito ang tunay na paglago. Ang tunay na pag-unlad ay nagmumula sa loob, hindi mula sa pagkukumpara sa iba, kundi mula sa pagtatakda ng mga personal na layunin, pagkatuto mula sa iyong mga pagkakamali, at pagdiriwang sa bawat tagumpay, gaano man ito kaliit. Ang paglago ay tungkol sa pagiging pinakamagandang bersyon ng iyong sarili, hindi kopya ng ibang tao. Ang pagtutok sa iyong landas ay nagpapalakas din ng iyong katatagan. Ang buhay ay puno ng hindi inaasahan, at bawat landas ay iba. Ang patuloy na pagkukumpara ay nagdudulot ng pakiramdam ng kabiguan kapag hindi umaayon sa plano ang mga bagay. Pero kapag ikaw ay nakatayo sa iyong sariling layunin, matututo kang mag-navigate sa mga pagsubok at hamon ng mas maayos. Ang katatagan na ito ay nagiging lakas mo, kaya't mas madali mong malalampasan ang mga pagtaas at pagbaba ng buhay. Ang pagtutok sa iyong landas ay nagpapalago ng pasasalamat. Ang pagkukumpara ay bumabalot sa iyo at pinapalabo ang mga biyaya na mayroon ka. Kapag lagi mong tinitingnan kung ano ang meron ng iba, nawawala ang pagpapahalaga mo sa mga bagay na mayroon ka. Pero kapag ini-shift mo ang iyong focus papunta sa iyong sarili, makikita mo ang kagandahan sa iyong sariling karanasan, kahit gaano man ito kaliit. Ang pasasalamat ay isang malakas na lunas sa inggit at hindi kasiyahan. Isang mahalagang mensahe na dapat tandaan. Ang pagkukumpara ay nagnanakaw ng kaligayahan dahil pinapalayo ka nito mula sa iyong sariling landas at binabawasan ang pagpapahalaga mo sa sarili. Ang landas patungo sa kaligayahan at kasiyahan ay nakasalalay sa pagtutok sa iyong sariling pag-unlad at pagdiriwang ng iyong natatanging kwento. Tandaan mo, lahat ng tao ay may kanya-kanyang pakikibaka at tagumpay, at ang nakikita mo sa panlabas ay hindi laging buo at tapat na larawan. Ang iyong paglalakbay ay iyo lamang, may sariling bilis at mga milestone. Yakapin mo ito ng buo. Sukatin ang iyong tagumpay gamit ang iyong sariling pamantayan, hindi ayon sa inaasahan ng iba. Sa pagtutok sa iyong landas, pinapalaya mo ang sarili mo mula sa bigat ng pagkukumpara. Natututo kang pahalagahan ang iyong sariling paglago, tanggapin ang iyong natatanging karanasan, at mabuhay ng totoo. Ang perpeksyon ay isang mito, tanggapin ang iyong mga kahinaan. Sa isang mundo kung saan ang perpeksyon ay madalas na binibigyang puri, madali tayong mahulog sa bitag ng paghahangad ng isang hindi kayang makamtan na ideal.
Mula sa mga edited na larawan sa mga magasin hanggang sa mga piniling social media profiles, binabaha tayo ng mga pamantayan na hindi makatotohanan. Ngunit heto ang mahapding katotohanan. Ang perpeksyon ay isang metro, isang ilusyon na nauurong sa frustration, kawalan ng tiwala sa sarili, at walang katapusang pag-iisip. Isang malaking bahagi ng buhay ko ang inialay ko sa paghahangad ng perpeksyon. Sa aking karera, relasyon, at personal na mga hangarin. Ako'y nahulog sa pagkakaroon ng obsesyon sa pagiging walang kamali-mali. Maghapon kong pinapahirapan ang sarili ko sa maliliit na detalye, natatakot gumawa ng mga pagkakamali. Ang paghahangad ng perpeksyon ay nakakapagod at nakakapanimdim. Kaya't hindi ko natamasa ang tunay na saya ng buhay at hindi ko magawa ang mga tamang panganib. Naunawaan ng mga Stoics ang walang saysay na paghahangad ng perpeksyon. Sabi nga ni Seneca, walang taong naging matalino nang hindi sinasadya. Alam nila na ang mga kahinaan at imperpeksyon ay bahagi ng pagiging tao. Ang pagtanggap sa iyong mga kahinaan ay hindi ibig sabihin ng pagsang-ayon sa kababaan. Ito ay tungkol sa pagkilala sa iyong pagkatao at paghahanap ng lakas sa iyong mga kahinaan. Ang ganitong pagpapalaya ay nag-aalis ng mga hindi makatotohanang expectations. Ang paghahangad ng perpeksyon ay naghahanda sa iyo para sa walang katapusang pagkabigo dahil hindi ito maabot. Kapag tinanggap mo na ikaw ay may mga kahinaan, binibigyan mo ang iyong sarili ng kalayaan mula sa mga hindi makatotohanang inaasahan. Binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataon na maging tao, gumawa ng mga pagkakamali, at matuto mula rito. Ang pagbabagong pananaw na ito ay isang malalim na pagpapalaya. Ika-isa, nagtutulungan ang pagiging tapat sa iyong sarili. Ang pagtanggap sa iyong mga kahinaan ay nagtutulak sa iyo na maging totoo. Kapag itinigil mo na ang pagtatago ng iyong imperpeksyon, magiging mas malaya kang ipakita ang iyong tunay na sarili. Ang pagiging totoo ay may kabighanian, kinakailangan ka ng mga tao at nagiging tulay ito para sa tunay na koneksyon. Mas pinahahalagahan ng mga tao ang katapatan at kahinaan kaysa sa isang ilusyon ng perpeksyon. Ang pagiging tapat ay nagbubuo ng tiwala at nagpapalalim ng relasyon.
Dalawang pinapalago ang paglago at pagkatuto, ang pagiging perpeksyonista ay nagpapabagal sa paglago. Kapag ikaw ay na-obsess sa pagiging perpekto, natatakot kang kumuha ng mga panganib, sumubok ng mga bagong bagay, at lumabas sa iyong comfort zone. Ang pagtanggap sa iyong mga kahinaan ay nangangahulugang pagtanggap na magkakamali ka, at okay lang iyon. Ang mga pagkakamali ay mga pagkakataon para sa paglago at pagkatuto. Bawat kabiguan ay isang hakbang patungo sa pagpapabuti at mastery. Tatlo, nagtutulungan ang katatagan. Ang buhay ay hindi tiyak at madalas magulo. Ang pagiging perpeksyonista ay nagpapahina sa iyo dahil umaasa ito sa lahat ng bagay na mangyari ayon sa plano. Ang pagtanggap sa iyong mga kahinaan ay nagpapalakas sa iyong katatagan. Matututo kang mag-adjust, bumangon mula sa mga pagsubok, at magtagumpay sa kabila ng mga hamon. Ang katatagan ay tungkol sa paghahanap ng lakas sa iyong imperpeksyon at paggamit nito upang magpatuloy. 4. Nagtutulungan ang pagmamahal sa sarili. Ang pagiging perpeksyonista ay nagpapalakas ng kritikong panloob at matinding paghuhusga. Ang pagtanggap sa iyong mga kahinaan ay nagtutulak sa iyo na mahalin ang iyong sarili. Matututo kang tratuhin ang iyong sarili ng may kabaitan at pag-unawa at ma-realize na lahat tayo ay may mga kahinaan. Ang pagmamahal sa sarili ay mahalaga para sa mental na kalusugan. Tinutulungan ka nitong mag-navigate sa mga hamon ng buhay ng may grasya at kalmado. Panglima, nagpapalakas ng pagkamalikhain at inobasyon. Ang pagkamalikhain ay namumuhay sa isang kapaligirang tinatanggap ang pagkakamali bilang bahagi ng proseso. Ang pagiging perpeksyonista ay pumipigil sa pagkamalikhain dahil hinihingi nito ang pagiging perpekto mula sa simula pa lamang. Kapag tinanggap mo ang iyong mga kahinaan, binibigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot na mag-eksperimento, kumuha ng mga panganib, at mag-innovate. Ang pagkamalikhain ay lumalago kapag ikaw ay malaya sa takot sa pagkatalo. Isang malalim na mensahe na dapat tandaan. Ang perpeksyon ay isang mito na nagtatago sa iyo sa isang siklo ng pag-iisip at kawalan ng tiwala sa sarili.
Ang pagtanggap sa iyong mga kahinaan ay hindi tungkol sa pagtanggap ng pagiging kulang. It's about recognizing your inherent worth and finding beauty in your imperfections. Tandaan mo, ang iyong mga kahinaan ang nagpapasikat sa iyo bilang tao. Ito ay bahagi ng iyong kwento, iyong paglalakbay, at iyong paglago. Sa pagtanggap nito, magiging mas totoo kang tao, magkakaroon ng mas malalim na koneksyon at makakaranas ng tunay na paglago. Ang iyong mga emosyon ay nagsisinungaling sa iyo. Huwag mong basta-basta pagkatiwalaan ang iyong mga emosyon. Ang mga emosyon ay malalakas na puwersa na nagdidikta ng ating mga desisyon at hinuhubog ang ating pananaw sa realidad. Ngunit hindi palaging tama ang kanilang mga ipinapakita. Ang mga emosyon ay maaaring magkamali, nagpapalaki ng panganib, kumakalat ng maling impormasyon, at binabaluktot ang ating paghatol. Upang mamuhay ng balansyado at makatarungan, mahalaga na kilalanin na madalas ang ating emosyon ay nagsisinungaling sa atin at hindi dapat pagkatiwalaan ng walang pagsusuri. Sa malaking bahagi ng aking buhay, hinayaan ko na ang aking mga emosyon ang magdikta ng aking mga aksyon at iniisip. Kapag ako'y natakot, iniisip ko na ito'y senyales na kailangan kong umatras. Kapag ako'y nagalit, iniisip ko na ito'y may dahilan upang magalit. Nagdulot ito ng siklo ng magagaspang na desisyon at walang katapusang pagmumuni habang sinusubukan kong mag-navigate sa magulong dagat ng aking emosyonal na estado. Naunawaan ng mga Stoic ang kahalagahan ng pagmaster ng ating mga emosyon. Naniniwala sila na habang natural ang emosyon, hindi sila dapat magkontrol sa atin. Sabi ni Marcus Aurelius, ang kaligayahan ng iyong buhay ay nakasalalay sa kalidad ng iyong mga iniisip. Ang pahayag na ito ay nagpapakita ng prinsipyo ng Stoic na ang ating mga pag-iisip at makatwirang pag-iisip ang dapat maggabay sa atin, hindi ang ating mga emosyonal na reaksyon. Unang bahagi, ang mga emosyon ay pansamantala. Ang mga emosyon ay mabilis magbago at kadalasang hindi tumatagal. Ang nararamdaman mong sobrang bigat ngayon, maaring maging walang halaga bukas. Kung matutunan mong tanggapin na pansamantala lang ang emosyon, makakaiwas ka sa paggawa ng madaliang desisyon batay lamang sa kung ano ang nararamdaman mo sa kasalukuyan. Imbis na agad mag-react, bigyan ang iyong sarili ng oras para iproseso ang mga emosyon at hayaan itong lumipas bago gumawa ng